Nako, yung mga nagpapakasal sa iba kahit valid pa ang naunang marriage. Alam nyo bang pwede kayong managot sa batas? Ang kaparusahan sa NBI. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Nagpakasal sa iba kahit valid pa ang naunang marriage? Nako! Bawal ito dahil sagrado ang isang kasal. Ang turo ng simbahan, maging tapat sa asawa. Kaya bawal magpakasal muli sa iba, lalo na kung ito'y valid pa. Pwedeng managot sa kasong bigamy. Ayon sa Article 349 ng Revised Penal Code, pwedeng makulong ang kahit na sino na nagpakasal kahit valid pa o may bisa pa ang naunang kasal. Ang bigamy ay may parusang pagkakakulong ng 6 na taon at isang araw hanggang 20 taon. Kaya kung may planong magpakasal muli sa iba, marapat na mag-file ng annulment para mapawalang bisa ang kasal. At kung mapawalang bisa at naaprubahan na ang annulment, saka ka palang pwede maaaring magpakasal sa iba. Sumunod sa proseso para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."